Payo ng mga kaibigan ni De Lima, magpahinga muna siya, kalimutan muna ang politika. Bumawi sa matagal na panahong ninakaw ng kulungan.
Tingin ko, um, she deserves na bigyan muna ng panahon na yung personal affairs niya ayusin niya bago pa man isipin yung mga next steps for the opposition or next steps for the party.
Siksik ang schedule ng kanyang homecoming. Pinagkakasya ang praktikal tulad ng pagpapadentista at pagre-renew ng mga I D at ang yumakap muli sa mga kaibigan, kapamilya, makasalo sila.
Ito ang daddy ko.
Makabisita sa puntod ng kanyang ama.
Daddy! Daddy na.
Nakapagbitaw man si De Lima ng pangakong hindi na siya aalis sa piling ng kanyang ina. Batid ng mga nakakilala sa dating senadora na hindi magtatagal ay matatapos din ang pahinga at sasabak siyang muli sa laban.
Thank you, thank you Lord, thank you Jesus.